Hi, Mamshi! Good morning! So, ngayon ay Sunday and wala tayong pasok. So, naisip ko, <laughs> mag, ano tayo, fridge tour. Oh, fridge tour talaga. Kasi ano, ngayon lang ako nakapaglinis at nakapag-declutter ng mga ano sa fridge namin. At saka empty, almost empty na din siya. So, hindi talaga muna kami nag-grocery para at least makain muna yung mga old stuff. Pero pakita ko sa inyo yung aming fridge na sobrang liit. Maliit lang, di ba? Okay, here it is. <laughs> Ayan, kapag tindera ka ng itlog, ganito ang itsura ng iyong fridge. Ito yung egg namin, sarili namin na egg. Tapos nag-pizza day kasi kami kagabi, so meron pa kaming mga tira. And then, ito yung mga tino namin na ground pork, ground pork. Tapos, ito yung pork lang siya. And then, milk ni Atali, syempre. Ano pa yan, mga what's inside our fridge. Oh, veggie, broccoli yan. Tapos, onion, onion. And then, broccoli. And then, ito yung niluto ko kagabi na carbonara. Ayan. Tapos, ito yung paninda ko na eggs, mga mamshi. Itong isang tray na to is $11 lang siya. Farm eggs yan, mga mamshi. Ayan. Tapos, syempre, meron pa yan sa, ito pala. Mga carrots, kasi gustong-gusto ng mga kids ang mga ganyan. Tapos, cucumbers. Tapos, ayan, <laughs> leftover na ano, lettuce. <laughs> Tapos, tingnan nyo mga mamshi, dalawang ano na lang ay, dalawang apple na lang ang tira. Tapos, bakit naman nakalagay itong butter? Si Atali kasi ang kasama kong naglinis ng fridge kagabi. So, nilagay niya yung butter dyan. Dyan na lang muna. Ayan. So, ito yung mga sauce natin. So, dito ko nilalagay yung mga ano, extra na nakukuha namin na sauce. Baka kasi gusto pa namin next time para may at least makuha kami. Tapos, ito yung mga sauces, dill pickles. Gawa ito ng kaibigan ko. Tapos, ayan, mga sauce lang yan. Tapos, syempre, ito yung sauce natin <laughs> na tayo lang ang nakakaalam. Diba? O, Mang Tomas. Ayan. Sweet chili. Ito, aloe vera gel ko pa yan. <laughs> Tapos, yung may mga sauce si Mister sa mga sausage niya, sa deer niya, ganon. Ayan. Tapos, lemon juice. Tapos, ayan. Ketchup, mayo. Tapos, may pickles ulit dito. Tapos, ito yung tubig ni Mister. And then, may prune juice tayo dyan. And then, meron tayong dalawang avocado para kay Atali. Favorite niya kasi yan. So, yun lang ang laman ng ating maliit na fridge.